Hi TPC, gusto ko lang humingi sa'yo na advice para sa sitwasyon ko ngayon. Matagal ko na ding napapanood mga vids mo kaya alam ko matutulungan mo ako. Ako nga pala si Marky. Hindi ko tunay na pangalan. CRIM student. Gusto ko lang i-share sa'yo yung sitwasyon ko na tama bang magmahal ng babaeng nasa hoe phase niya pa. Ito na nga, may nakilala akong babae, tago na lang natin siya sa pangalang Karina. CRIM student rin siya. Aware naman ako na hindi na siya virgin bago pa lang kami magkausap, pero lately umamin siya sa akin na mahilig siya sa fubu at hindi niya ako kayang mahalin dahil nga sex addicted na siya at hinahanap-hanap niya pa sa iba't ibang lalaki yung pleasure na gusto niya. Gusto ko siya at tanggap ko siya pero parang ang hirap isipin na habang hinihintay ko siya magbago, nakikipag-sex siya sa iba. Binigyan niya naman ako ng assurance kung sakaling magbago siya, eh ako ang pipiliin niya, pero tama bang umasa ako doon sa sinabi niya? Gulong-gulo na ako TPC, may tawa siyang sinabi kaya babasahin ko rin yun. Gulong-gulo na ako TPC. <laughs> Gusto kong ma-turn off pero gusto ko siya at umaasa akong kaya niya magbago. Sana matulungan mo ako sa kabobohan ko. <laughs> Salamat, love you. May pahabol pa siyang mensahe, no? Sabi niya, cringy pero tangina TPC, nababaliw na ako kakaisip. By the way, good morning, sana masarap tulog mo, sir. Nga pala mga preno, si TPC ay hindi pinopondohan ng casino at sugal pero pinopondohan po ako ng dalawang brand na to. Sinusuportahan ako ng Mommy Zen's Chicharon Bagnet, no? Ang pinakamasarap at pinakamalutong na flavored chicharon mga pre.
Oh my God.
At sinusuportahan din ako ng napakabango at napaka-budget na friendly na Ferrald Parfums. Kung gusto mo ng 30% oil-based na pabango, no, na tumatagal talaga at talagang langhap ng lahat at talagang nagbibigay pakiramdam sa'yo na yo, iba yung amoy ko, bumili ka na Ferrald, pre. Yun lang naman, balik na tayo sa video. So ang pinakatanong niya dito, no, tama bang magmahal ng babae nasa hoe phase niya? Ang isa pa niyang tanong eh, okay lang ba na maghintay na magbago yung isang taong nasa hoe phase pa, no? Para sa chance ang ako naman yung ibigin niya once na tapos na siyang pumili, no, sa buffet ng mga brat. Yeah, una sa lahat, no, sagutin muna natin yung tanong, TPC, ano ba yung hoe phase, di ba? Ano ba ang hoe phase? Sa mga hindi nakakaalam, no, ang salitang hoe eh derived sa salitang whore na ang ibig sabihin ay prostitute. Pero lately, hindi na siya ginagamit sa totoong meaning niya. No? Hindi na siya ginagamit para i-describe ang isang babae na nagpapabayad para sa sex. No? Loosely, ginagamit na siya para i-describe ang isang babae na madali kunin sexually. Di ba? O kaya naman pang-describe siya sa babaeng sexually addicted. O kaya talagang isa siyang dick enthusiast, pre, no? Minsan nilelabel din to sa mga taong malandi, taong mga walang moralidad pagdating sa mga taong gusto nila makasex, no? Regardless kung nasa relationship ba sila o nasa relationship yung taong makakatalik nila. Basta masamang bagay na may bembangan na involved lagi. So yeah, yun yung loose na paggamit sa salitang hoe lately. At pag sinabi naman natin phase, no, ito yung certain period sa buhay mo, certain stage ng buhay mo, no? So itong sinasabi na lang hoe phase eh para maipakita nila, no, na temporary lang to. Hindi ako hoe, di ba? Ito ay temporary hoe-ness lang. Hindi talaga ako to, di ba?
I'm more than this. Ngayon lang to. Parang ganun. Pero feeling ko ginagamit lang nila yung salitang phase, no, para lang maging mas socially acceptable siya, di ba? Kasi mas madali tanggapin na, yo, nasa hoe phase ako kumpara sa, yo, isa akong hoe. Kasi pag sinabing hoe ka, identity mo na yun eh. At least kung hoe phase, temporary lang to, no? Hindi talaga ako ganito, di ba? Ngayon lang to. May nangyari kasi sa buhay ko eh. Kaya nandito ako ngayon eh. Alis din ako dito. Pero enjoyin ko muna. Ngayong na-define na natin yung term, no? Sagutin na natin yung una niyang tanong, tama bang magmahal ng babaeng nasa hoe phase niya pa? Una sa lahat, gusto ko sabihin sa'yo, no, na walang tamang feelings, di ba? Hindi mo pwedeng lagyan ng label kung tama o mali ang isang feeling dahil isa yung bagay na hindi mo kontrolado. Isa yung reaction ng utak mo, no, na wala sa control mo, no? Ang involved dyan ay mga chemicals, diba? Hormones and shit. Basta scientific shit na hindi mo na kontrolado kung ano ba yung lalabas dyan, kung ano yung output niyan. Kung nakakita ka ng isang taong tanga, tas ang naramdaman mo ay nagagalit ka, no, naiinis ka, gusto mo siyang sakalin, walang label doon, no? Kasi regardless kung tingin mo dyan tama o mali, naramdaman mo na eh. Napakawalang kwentang tanong nito, no, na tama bang magmahal ng isang tao nasa hoe phase niya pa? Naramdaman mo na eh, di ba? Tama o mali, nandyan na yan eh. Hindi mo kontrolado yung nararamdaman mo, pero ang kontrolado mo eh, ano yung gagawin mo tungkol dyan sa nararamdaman mo, di ba? Gaya ng pag nakakita ka ng tao na ang sarap sakalin, kung ano yung naramdaman mo doon, tunay yun, no? Tunay yung pakiramdam na gusto mo siyang sakalin, pero ang tanging kontrolado mo lang eh, dapat mo ba siyang sakalin, di ba? Ito ba yung bagay na makaaganda sa'yo o maaaganda para sa lahat? So, ang pinakamaganda dito eh, baguhin natin yung tanong. Mahal ko ang isang tao nasa hoe phase niya pa, no? Tama ba na hintayin ko siya? Tama bang umasa ako na magbago siya? O tama bang hintayin ko na magsawa na siya sa buffet ng tarub na nakukuha niya, no? At umasang pagsawa na siya, no? Pag tapos na yung digmaan na nagaganap sa salawal niya, eh, ako na yung mahal niya during that time. Tama ba na umasa ako sa ganitong senaryo? At ang sagot dyan, pre, personally ko ako yung nasa sitwasyon mo, no? Meron ako naka-encounter na babaeng aminadong nasa hoe phase niya, 'di ba? Aminadong addicted sa sex. Tapos sinabi niya gusto niya munang i-explore, 'di ba? Itong mga choices na burat na ibinibigay ng mundo. Tapos pag nagsawa ako, nangako ako na sa'yo ako babalik. Personally, pag naka-encounter ako ng babaeng ganyan, nah bro, I'll choose myself, pre. Hindi para magmukha akong malungkot na nilalang sa isang sulok, no, na nag-aabang ng chance ang mahalin ng isang taong binibembang ng ibang tao. Tsaka ako personally, iwas ako sa mga taong, alam mo yun, addicted sa isang bagay, di ba? Or sobrang obsessed sa pagkuha ng pleasure sa mga bagay-bagay. Ang hoe phase mismo, mga pre, no, meron siyang tendency na makaapekto ng pangit na paraan sa utak ng isang tao. Ito ayon kay kaibigang Google, di ba? Ayon sa mga pag-aaral, no, pwede sila magkaroon ng emotional instability, di ba? The hoe phase can be an emotional roller coaster.
leading to feelings of confusion, sadness, and even regret. Relying on casual encounters for validation can create insecurity and dependence on external validation for self-worth. Kung hindi mo naiintindihan yun, eh, de-describe ko sa inyo na medyo pambobo, di ba? Usually, pag nasa hoe phase ang isang tao, meron siyang hinahabol na pleasure dyan. Pleasure sa act of sex mismo, di ba? Kasi pleasurable ang orgasm. Pleasurable yung experience ng sex. And at the same time, hindi lang yun yung pleasure, no, na nakaakibat nitong phase na to. May pleasure din psychologically, no, pag nakakita ka ng tao na gusto kang birahin, di ba? Pag napapapayag mo siyang birahin ka, regardless kung lalaki ka o babae, pag na-addict ka sa ganitong bagay, posible siyang magkaroon ng pangit na epekto sa'yo. Posibleng ma-addict ka doon sa pakiramdam, no, na nagugustuhan ka ng ibang tao. Uy, mabilis kong nakukuha ibang tao. O kaya naman, uy, mabilis ko siya napapayag na bantutan kami. Posibleng maapektuhan ka nun psychologically, di ba? Tas ang mangyayari, no, pag nasa moments ka na, no, na parang napapangita ka sa sarili mo, di ba? Parang bumababa yung self-worth mo, hindi mo na alam kung ano yung halaga mo. Ang mangyayari, dahil nasanay ka na, no, na dito ka nakakuha ng halaga, dito ka nakakuha ng sarap, dito ka nakakaramdam na parang gusto ka ng ibang tao o mahalaga ka sa isang tao, posible kang bumalik sa pattern na to, no? Posible mong hanap-hanapin yung random jugjugan na naman, no? Para lang makaramdam ka na maganda ka pa rin o pogi ka pa rin o kaya naman may halaga ka pa rin. Na kung ganito na yung utak mo, di ba? Posibleng mahirapan ka sa pagkakaroon ng intimate relationship. Posibleng mahirapan ka magkaroon ng magandang relasyon. Kasi sa relationship, nagkakaroon ng problema minsan, di ba? Posibleng magkaroon ng shortcomings yung partner mo tapos makaramdam ka na, hala, naka-question ko bigla yung worth ko, di ba? Parang gusto kong makaramdam ng validation. Tapos dito ka kasi sanay, di ba? Sanay ka sa ganitong bagay, dito ka nakakaramdam ng validation. Habang nasa loob ka ng relationship, baka mag-seek out ka ng attention ng iba. Na mapupunta na, no, sa lokohan na, di ba? Mapupunta na sa kawalan ng trust, mapupunta na sa toxicity and shit. Maraming pwedeng mangyaring masama, no, pag nasa ganitong phase ang isang tao. Kung hindi siya makakawala dyan intact, di ba? Kung hindi siya makakawala sa phase na to ng healthy pa yung utak niya, posible magkaroon ng maraming problema sa relationship. So ako personally, no, pag nalaman kong ganito, oy, nasa hoe phase pa siya. Yo, regardless na nararamdaman ko, i-distract ko yung sarili ko, no? Aalisin ko yung sarili ko sa sitwasyon na to. At lalong hindi para maghintay ako, no, na parang tanga, no, na mahalin ng isang tao pabalik, di ba? May pagpapahalaga naman ako sa sarili ko, mga pre. Yun yung gagawin ko, di ba? Iiwasan ko to dahil una sa lahat, may self-respect ako, di ba? Hindi para hintayin ko yung chance na, mahalin na, sana mahalin niya ako, no? After niya magsawa sa burat, sana mahalin niya ako. Personally, hindi para hintayin ko yung chance na mahalin niya na ako kasi medyo takot ako, no, sa posibleng maging epekto ng ganitong phase sa utak ng isang tao, no? Posibleng hindi ko makuha yung relasyon na gusto ko. Yung uri ng relasyon na habol ko, posibleng hindi ko makuha sa ganitong klaseng tao, no, na nasa ganito pang klaseng sitwasyon. So yeah, yun lang naman yung sagot ko dito, mga pre. Sheesh.